Sino ba dapat ang humahawak o namamahala ng pera ng mag-asawa? Yung lalaki ba dapat o yung babae? Yung bang nagtatrabaho o yung naiiwan sa bahay? Yung bang may mas malaking kinikita ang dapat in charge sa pera nilang dalawa, o dapat bang hiwalay ang pera ng mag-asawa? Isa sa mga pinakamadalas pag-awayan ng mag-asawa ay ang pera. Marahil ang unang maiisip mong rason kung bakit sila nag-aaway ay dahil kulang ang pera. Pero ang totoo, mas madalas na ugat ng pag-aaway ay dahil hindi na ma-manage ng mabuti ang pera kaya ito nagkulang. Kung kaya't pag-uusapan natin ngayon sa video na ito, sino ba dapat ang humahawak at namamahala sa pera ng mag-asawa? Bago kayo magdesisyon ng iyong asawa kung sino ba dapat ang maging C F O o finance chief sa inyong pamilya, kailangan pag-aralan ang ilan sa mga bagay na dapat niyong isaalang-alang. Kailangan niyo sukatin ang financial literacy ng bawat isa. Sino sa inyo ang mas may malalim na kaalaman sa pagbabudget, pag-iipon, pamumuhunan, at iba pa? Importante dito na ang kaalaman ay hindi lang nasa isip pero yung kaalaman na talagang nagagamit sa totoong buhay. Kadikit nito, kailangan nyo rin malaman kung sino sa inyo ang may akmang kakayahan para gawin ang pamamahala ng pera. Ang pamamahala ng pera ay nangangailangan ng pagtatrack sa lahat ng gastos at kita. Kailangan din marunong kumilatis ng detalye. Hindi lahat ng tao ay gusto ng ganitong gawain kaya importante na ang mapipiling hahawak ng pera ay may karampatang kakayahan. Importante din na ang mamamahala ng pera niyong mag-asawa ay may oras para gawin ito. Mahalaga sa mamamahala ng pera ang may oras para pag-aralan ang finances para mas magamit ang pera sa tama. May iba-iba rin na paraan kung paano pinamamahalaan ang pera ng mag-asawa. Maaaring may isa lang na in charge at kinokonsulta na lang niya ang kanyang asawa kapag may mga mahahalagang kailangan pagdesisyonan. Pwede rin naman na kanya-kanya kayong pamamahala sa sarili niyong mga pera at meron na lang kayong mga kanya-kanyang responsibilidad na bayaran. Yung iba naman, meron silang joint account na minamanage pero meron din parte ng kanilang kinikita ang naiiwan sa kanila para ma-manage nila ng sarili. Ang isa pang strategy ay may kanya-kanyang aspeto ang mag-asawa na pinamamahalaan. Kunwari ang babae ang namamahala sa pag-iipon at magbabudget habang ang lalaki ang bahala sa pamumuhunan.
Samot-sari ang paraan kung paano nyo pamamahalaan ang finances ng inyong pamilya. Basta ang importante ay may tiwala kayo sa isa't isa, lalo na sa maatasan na mag-alaga ng pera. Importante na may transparent na komunikasyon kung saan lahat ng mahalagang desisyon ay napag-uusapan muna. Kahit ang mga bad news ay napag-uusapan ng mahinahon at walang mga bagay na inililihim. Importante rin na ang inyong magiging arrangement ay pareho niyong pinagsang-ayunan, upang walang sisihan na mangyayari. At higit sa lahat, kailangan na kung ang inyong pera ay pamamahalaan nyo ng magkasama bilang isang pamilya, na ang inyong goals at mga pangarap ay iisa. Importante na pareho kayo ng direksyon na tinatahak upang makakapagtulungan kayo na maabot ang mga ito.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, trabaho, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel para updated ka tuwing may bagong video. Mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.